Geko! Layo mo na. Layo mo. Halika na. Hoy! Shh! Uwi ka dito. Isa. Hoy! Halika dito. Napakalayo. Geko! Shh! Geko! Ay talaga! Napakalayo mo na! Tingnan mo tong aso. Biek! Ay! Halika dito. Uy! Shh! Naulan na. Dali! Halika na! Layo na narating mo! Halika na, halika na. Naulan na. Shh! Uy! Ay, tignan mo to. Halika na dito. Naulan. Uwi. Ay, talaga. Ay, bahala ka dyan. Bahala ka dyan. Sige na. Dito, dito. Dito ka duman. Ay, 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 talaga. Aba, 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 aba.